<clears throat> Good morning, good evening, good night. Kung unsang oras mo nakaagi ni akong vlog, balik na po ng harana Dodong Formentera nato ihatag ihalad karon nga awit nga usa ka karaan na pud Binisaya. I-dedicate na ko ni sa nato mga suking tigpaminawan ug katong mga subscribers ato ug non-subscribers sa atong Facebook ug uh, YouTube channel. Paki-follow sa ating YouTube ug subscribe sa Facebook nako. Ang YouTube nako Harana ni Dodong Formentera. Subscribe and like, share and subscribe. Ug follow sa akong Facebook. Yan ang awit nga akong ihalad ninyo karon nga usa ka Binisayang karaan. Nya. Halad po nako ni sa nato mga higala at kung mga higala ang mahiligon kay sa awit. Ipangutana sa bulak, di ba tinuod ang gibati ko? Saksi ang mga bituon, sila sayod sa paghilak ko. Sa takna nga mamingaw, gihandom ko ikaw. Gipangayo ko nga dawaton mo na ang gugma ko og pagmahal. Hikalimti nga ako timawa, way bulawan nga kanimo ikagasa. Bugti sa imong gugma ang matuod kong gibati. Intawon kaluy ana ako, hinalaran ko. Ikalimti nga ako timawa, way bulawan nga kanimo ikagasa. Bugti sa imong gugma ang matuod kong gibati. Intawon kaluy ana ako, hinalaran ko. Intawon kaluy ana ako, hinalaran ko.